Oh, dito na pa. Ikaw nagkuha, no? Kay ba?
Yan guys, ginagyan ko siya ng asin guys.
Hmm, nilagyan ng asin guys, oh.
Para mawala yung pait niya guys. Tapos ganahitayin natin yun guys.
Hmm. Duro na lang video-video guys, pero ha, kuan guys, ano?
<laughs> Wala.
Ay, ay.
Ano pindot guys.
Hmm. Tilukin mo guys.
Ayan guys.
Tilukin mo. May, may ingredient.
Tapos, yung ingredient. Lagyan natin siya ng init tubig guys. Para hindi siya ma, ano.
Ito naman ang kuan guys, init na mo jud.
Para hindi siya ano guys. Ayan. Kasi, ganito ako magluto ng paliya guys. Lalagyan ko muna siya ng asin. Tapos, init tubig.
Guys, ditso na luto ba guys. Kuha na ditso na kaon.
Sunod. Eh, ayan. Ano na guys. Tapos,
Kuha na vitamin sana guys.
hindi, para hindi siya mapait. Hugasan natin. So, ayan na guys, ang ating saka mamaya ito. Bin na.
Hmm. Okay, hawi.
Kulan po ka.
Hmm. Gikan katas trabaho.
Asa naman itong pakantang? So, ngayon guys, anuhin na natin siya. Be. Be. Ano na natin siya guys, ipipirito na natin siya. Kailan ba kayo magluluto guys? Ganun ako guys, nilalagyan ko siya ng, eh, anuhan ko muna ng asin. Tapos, ininit tubig. Ano pala siya guys. Ilalagay na natin yung mantika guys. Tapos, itong ahos guys. Ayan. Ahos. Sunod, ano ito ko guys. Sabay na lang natin to guys. Ayan.
Tapos, ilalagay natin tong, ano, ay! Ah, ang pagka, ano guys, hirap talaga guys pag wala kang videographer. Kaya nga minsan guys, hindi maayos pagka video pag ikaw na mag-isa. So, ilalagay ko na guys yung paliya guys. So, ngayon, tatakpan muna natin guys kasi para palambutin natin. Guys, yung ano natin, tinang um, yung kamay ko. Yung ano natin guys, paliya guys with egg. Ganito lang ako guys magluto ng paliya guys. Ayan. Ayan. So ngayon guys, palambutin na natin guys, babalikan natin mamaya. So ayan guys, niluluto na, na ano na guys, na, timplahan na natin guys. Yan, timplahan natin siya ng sunod, lagyan natin ng ano, magic. Ayan. Ah, diba guys? Simpleng luto lang ito guys, pero masarap guys. Ayan, sunod, lagyan natin, ilagay natin yung, ilagay natin guys ang ano, yung egg. Guys, ilagay natin yung egg. Ayan. Ayan guys. Tapos, ayan. So, yung egg guys. Ano ko? Init guys. So, ayun. Tapos na ang ating pagluluto.
Yan guys, ayun, sarap yun guys. Mm-hmm. Mm. So ayan guys, aanhin na natin. So ngayon guys, ay, so ayun guys, sarap yun guys. Yun. Mm, mm, see? Mm, mm. Yan, sarap ang ating. So ayan gang, ang, ay, so ayan guys, na, tapos na tayo sa ating pagluluto na paliya with, paliya with egg. So ngayon guys, hanggang dito na yung vlog natin. Maraming salamat sa nag-subscribe, sa nanood. Thank you very much po. Sana hindi po kayo magsawa. Don't forget po like, comment, share, and subscribe. Babu. Thank you for watching.